na sinabi sa akin na tumakbo akong vice president. Sabi ko, "Bakit mo ako nire-request ngayon na tumakbong vice president?" And I'm happy that she was honest enough to say, kasi matatalo kami ni Leni kung hindi mo dalahin ang Bisaya. It was very straightforward. Now, it was all about winning, sinabi niya sa akin. So sabi ko sa kanya, "Bisaya raman diay ang ato ang giistoryahan dinhi. Tawagan ninyo si Bato de la Rosa. Ask him to slide down to VP. Tumatakbo siyang president."